Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Oppo A nine. Ayan o, nagpa-function siya lahat. Ang problema ay yung kanyang camera dito sa may front cam. Yung back cam niya, okay. Pero yung front cam ang wala. Kapag ka pinindot nyo, ayan o, pinindot nyo, nagba-black out, nagba-black lang siya. Tapos bumabalik dito sa may mga application. Kapag nakapag-ilang pindot naman na kayo, ang lalabas ito. Ayan o. Cannot connect. Uh, mga nakasulat. Tapos may nakalagay dyan, clear now. Pero once na pinindot mo yan, babalik siya dito. Pero wala pa rin siyang epekto.
Wala kaming pakialam!
Ayan o, tingnan nyo. Na, na-clear na natin ha. O, ganun pa rin siya. Ayan, ganun pa rin. Kapag ka ganyan, ang gagawin nyo, ayan o, ganyan na, lumabas na naman siya, di ba? Kahit i-clear mo na i-clear yan, maghapon, hindi siya gagana. Ang kailangan niyang gawin, eh yung punta kayo dito sa may settings. Lahat gumagana eh. Walang problema eh. Ayan o. Pagka ganyan, ayan o, ganyan lang siya lagi eh. Ngayon, ang gagawin nyo, una, ayan o, dyan sa may settings. Pindutin nyo yan. Tapos, hanapin nyo yung apps list. Hanapin nyo. Ayan o. Pindutin nyo yan. Ayan. Tapos, lalabas yung, hanapin nyo yung, ayan o, yung mga apps. Pindutin nyo yan. At hanapin nyo yung camera. Ayan o. Pindutin nyo yung camera. Yan. Merong nakalagay dyan na force stop. Yan. Tapos, clear data, clear cache. Pindut, i-clear nyo yung clear data. Pindutin nyo. Tapos, pindutin nyo rin yung clear cache. Ayan o.
Ayan. Clear data, saka clear cache. Tapos nyo siya i-force close. Ayan. Pag nag zero zero na siya, ayan, nag zero zero na. Yung isa, isa naman, yung cache. Tapos, i-cancel nyo. Yan. Cancel nyo siya. Lahat cancel. Dire-diretso. Tapos nyo siya restart. Yan.
What did you say, nigga?
Ayan. Pagka restart nyo. Ayan. Tapos hintayin nyo. Hintayin nyo siya, naglo-loading pa eh. Para makita natin kung anong resulta ng ating ginawa. Kapag ka ganun pa rin, ulitin nyo lang yung one, ulitin nyo lang yung step. Punta kayo sa settings, hanapin nyo yung apps list niya, tapos yung apps, tapos yung camera. Ganun din. Clear data, clear cache, tapos force close. O, tapos cancel, cancel, tsaka nyo ulit restart. Ayan. Ayan, nag-open na. Meron siyang password. Pero binigay naman sa atin yung password, kaya ayan, di ko na ipapakita. Ayan, nag-open na siya, di ba? Ayan, tignan nyo. Pa-function siya. Pindutin nyo ngayon yung camera. Ayan o. Parang start yan, nag-start ulit ng panibagong kan. Ayan, o, click nyo lang yan. Ayan o. Tignan nyo, yung likod, yung back cam. Pinindot mo yung front cam. Ayan o, wala siya. Kaya ibig sabihin, pag gaganyan, sira yung camera, yung front cam niya. Ngayon, itry nyo siyang tanggalin, linisin. Pagka hindi, ayan, tanggalin nyo siya. Kapag ka hindi gumana doon sa linis, automatic, uh, palit na kayo ng front cam. May nabibili niyan sa online.
Two hours later.
Ayan, linisin natin. Yung electronic cleaner, tapo yung flex niya, lilinisin natin. Ayan o. Gamit yung toothbrush. Brushin nyo lang yung kanyang flex, yung mga tanso niya, yung copper, maaaring may dumi. Ayan. Pagka hindi gumana sa linis, change camera na kayo. Ayan. Tuyuin lang natin saglit. Ayan o. Liquid yan. Pang electronics talaga yan. Pang mga gadget. Ikabit natin. Tapos, itesting natin. Kapag ka hindi gumana, ayan, magpapalit na tayo ng front cam. Ayan, wala oh. O, ganun pa rin. Ayan. Pagka ganyan, yung, ayan oh, wala yung, wala yung camera niya sa harap. Kaya, ang gagawin natin, magpapalit na tayo ng, ayan oh, sa likod dyan. Ayan. Pag pinindot mo yung front, ayan, wala. Ayan, ang camera niya sa harap, hindi na siya gumagana. Ayan oh, puro likod na lang yung nag-o-open.
Wala kaming pakialam!
Ayan. Kahit anong gawin nyo dyan, maaaring bumalik ulit yung ginawa natin. Ayan oh. Ayan. Oh. Pagka ganyang umuulit-ulit, yun lang is yun lang first step kanina itinuro ko, settings, tapos yung, ayan, wala na talaga. Ayaw nyo nang gumana yung front cam. Kaya dito, magpapalit na tayo talaga ng bagong front cam. Ayan. Sana ay nakatulong. Maraming salamat.